Hi guys! For today's video, eksena ko ngayon. Naghihintay ako sa aking mga kapatid. At <laughs> wala akong ulam. Hihintayin ko sila kasi may dala silang ulam. Eksena ko ngayon, nandito ako sa bahay. Naghihintay lang sa kanila. Pag uwi sila may mga dalang ulam, ganon. Kasi tambay ako for today's video. Diba? Mauubos na yung data ko kaka-online ko. Pero soon, magkakaroon na kami ng wifi, diba? Kailangan ko may internet sa bahay. So, ayan. Since na wala akong magawa ngayon, naisipan ko mag-vlog ngayon. And iba-vlog ko kung ano yung ulam na dala nila sa akin. Tsara, hintayin natin. Maya-maya, nandito na yon. Alas 9 na ng gabi, guys. <laughs> Hindi pa ako kumakain. Ah, ganun talaga yung ano namin dito, ang routine, ang eksena. Pag trip kong hindi kumain, kakain na lang ako ng oatmeal. Tapos sila, lala sila. Tapos pag trip kong kakain, hintayin ko sila. Kasi sabihin nila may binili silang ulam, yon. Ayun, tingnan natin. Mamaya samahan nyo kami sa aming pagkain. Magbibideo ako dahil mag-a-upload ako ng aking mga content. So mamaya, see you!
2,000 years later.
Dali na! Nandito na guys ang aking mga hinihintay. <laughs> May dala silang pasalubong sa akin. Ano yan?
Bangos.
Kangkong. Magluluto!
Di man, may bangus ka doon. Saga na ini.
Ha?
Ano yun? Torta?
Saga na.
Paano? Kasi yun na
Mapakita ko sa inyo guys yung aming basement. <laughs> Ayan, basement for the vlog tayo for today's video. Ayan, nandito ang aming kainan sa baba.
yung aming
Uy, kumain na kayo?
Magkaon na kami?
Hindi ako hinintay ah. Ito pala yung aking ang dinala nila sa akin guys. My favorite, yuhu!
Wow!
Da, may itlog pa guys. Ah, di ba? Sarap ng buhay ng patambay-tambay.
Ayan, nagkagaya.
Dinadala na ko ng pagkain. <laughs> So ayan, ito yung aking pagkain for today's video. Ayan. Ako na lang palang kakain kay dinalhan na nila ako. Tapos, ang dinala nila sa akin. Yan o.
Bumili muna ako bago buhat.
Yan, may bangus.
Ay, muna doon siya.
Wait lang at wala akong tripod.
Muna doon ito. Kali ah. Ini gano'n ko, marani. Ano na naman kami.
Kita ko sa inyo ang aking ulam for today. O, diba?
Ay, ito lang, kaya ito lang itong sa palayo.
Sabi ko pa naman, vlog ako. Kaya kailangan ko mag-vlog at para may content ako sa buhay ko.
Ay, ang wifi pala daling ning.
Ha?
Sa'yo na.
Malapit na. Processing ng aking wifi. So, ito yung
Lagay ng background mo.
ito yung dala nila sa akin. Ang mahiwagang bangus. Paborito ko to guys. Daing na bangus ang ating ulam for today.
Prinitong bango.
Tapos may kalamansi. So tara, samahan niyo ako, kakain na tayo. Kuha ko ng sausawan. Ang cute ng aming kusina. Yan.
Sausawan ko. Ito na lang. Sausawan kita. Yan, yan. Ang ulam ko kanina. Toyo! Ito yung aking sausawan for today. Hindi makita. Toyo lang. Yan. And for the sausawan tayo. Yan. And, ako na lang palang kakain. So, ayun guys. Magpuposisyon lang ako at ako'y kakain. Ito. Hindi nyo kasi makita, kaya hindi ko na ipapakita yung aking pagkakain. For the, ano ko na lang to, for the vlog. And, salamat sa pagbili ng aking ulam. <laughs> For the libre ng aking kapatid. And yung aking sausawan na may kalamansi. Toyo na may kalamansi. Yan. Yan. Tapos meron tong kasamang charang! Oh. Yan, may itlog. Tapos, makain na tayo. Yan. Kain na ako. Kain tayo, guys. That's the end of my vlog. Thank you for watching. Bye! Ito na nga lang kakain. Bye!